Sa number three, Negros Occidental fifth District Representative Emilio Dino Yulo nanawagan sang congressional investigation sa ginakabig artificial drop sa presyo sang raw sugar, ilabi na gikan sa mga sugar mill nga karon amat-amat nga nagasarurot. Sa iyang privilege speech sa Kongreso, ginpahayag sang kongresista nga nagakadapat lang nga mahimo ang tikang agod nga ma-stabilize ang presyo sang kalamay kag mapangapinan ang mga small sugarcane farmers nga among labing nga apektado sa wala nagasanto nga presyo sang kalamay sa merkado sa mga millgate prices. Nagligad lang nga semana sang magsarurot sa tig two thousand four hundred seventy pesos ang presyo sang sako sang kalamay halin sa mga sugar central. Para kay Yulo, dapat mapat-od kung sino ang manabat sa ginakabig price instability kag kung sino ang nagapamintaha sa sitwasyon. Si Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Azcona nagsiling nga handa siya nga magtambong sa ginapaabot nga congressional inquiry.
It is imperative that we take immediate and decisive action to stabilize mill gate prices and safeguard the livelihood of our small sugarcane farmers. Let the appropriate committee, including the food, the Quintacom, investigate the factors behind this price instability and hold accountable those who are tasked to protect the sugar farmers and those who take advantage of the situation for an unimaginable profit.